Gaano kainit itong eksena mo sa mga girls na ito?
Ah, masabi ko lang is talagang tinalo ni Direk John yung mga huli kong nagawa. So, sobra ito yung pinaka-ano ko, kasi tinalo niya yung dami ng babaeng nakapartner ko, eh, sa mga past ano.
So, ibig sabihin, marami kang babaeng naka-love scene dito.
Oo, ganun.
Nabibilang mo yung dami?
Ah, at at one part, tatlo sila sabay yung naging ano ko, partner ko. So, parang foursome yung nangyari.
Tat Ah, foursome.
Mm.
So, iba-ibang posisyon to or hinayaan mo lang ba silang lapain ka nila or sila ba, sila ba nag-manipulate sa'yo, ano?
<laughs> Ano, ah, ang mas gusto ko kasi Direk John at the moment, ah, yung babae talaga para mas komportable. Sila yung mag um
Gumagawa. So, tatlo yon na sabay-sabay.
Mm.
Meron pang iba.
Ah, hindi puro sila din lang naman yung ano ko.
Ah, sila. Pero, sila yung paulit-ulit.
Mm. Oo, sila yung paulit-ulit.
Gaano karami eksenang yan?
Ah, ang masasabi ko di dito kasi dalawa lang.
Nabibi-, nabilang mo?
Isang yun, yung nasabi ko isang foursome, yung isa hindi kasi pinalabas sa trailer, eh.
Oo.
So, maganda panoorin niyo na lang kasi maganda rin yung eksena na yun.
Ah.